Ang underground na laboratorio ay kumalat tulad ng mga ugat sa ilalim ng lupa ng Virelya, humahaba ayon sa tibok ng mga makina at datos. Dapat sana itong isang sentro ng pananaliksik, ngunit wala na itong amoy ni layunin ng ganoon. Masyadong makinis ang mga pader at napakarami ng sundalo. Mas maraming tactical na utos sa mga screen kaysa ulat na pambiyolohiya. Ang agham dito ay umalis na at iniwan ng trono sa doktrinang militar. Naglakad si Dr. Esteban Solorzano sa pagitan ng mga makinang may ilaw, magkasalikop ang mga kamay sa likod. Isang bantog na dalubhasa sa phytoxenothology, inialay niya ang kanyang buhay sa pag-unawa sa tugon ng mga banyagang ekosistema sa pagdating ng tao. Ngunit ang nakikita niya rito ay hindi pag-aaral. Ito ay isang operasyon, isang pagkuha, isang pagkubkob. Naalala niya ang mga kasama niya. Karamihan pumirma para sa karangalan o pera. Ang ilan para sa malamig na ganda ng paghahanap ng kaalaman. Ngunit wala ni isa ang nag-akalang magiging kasabwat sa isang planong militar. At gayon paman, narito silang lahat. Kasama siya. Nang lumabas ang unang ulat tungkol kay Lyam, inakala niyang pinalabis lamang iyon. Isang pansamantalang kakaibang asal, isang mahinang anyo ng sikotikong epekto, o ilusyon dulot ng tanawin. Ngunit malinaw ang resulta. Hindi tinatamaan si Lyam ng mga deliryong dulot ng kagubatan sa ibang teknisayan. Mas masama pa, tila niya pinapawi ang ilang likas na phenomena. Imposible ang ganitong biyolohikal na neutralidad. Nakakaakit, at hindi inosente si Esteban. Alam niya ang kasaysayan ng kanyang larangan. Ilan sa kanyang mga kapwa siyentista ang nagkamit ng kapangyarihan at pagkilala matapos maging bahagi ng mga moral na malabong proyekto. Ang pag-unlad, wika niya sa sarili, ay hindi pwedeng hintayin ang tamang panahon. Minsan kailangan umusad kahit may ulap sa unahan. Sa isang sulok ng kanyang isip, bumalik ang lumang kasabihan na palagi niyang minamaliit. Science sans conscience n'est que ruin de l'âme. Bumulong siya, may kalahating ngiti. Sa kanyang palagay, ang nagsulat noon ay malamang hindi kailanman humawak ng scalpel, ni nalagay sa tunay na panganib para sa agham. Sa harap ng mga screen, naglalakad si Lyam sa kagubatan. Hindi pa alam ni Esteban kung ano siya, ngunit dama niyang ang pagtuklas na ito ay gugulo sa lahat. Para sa ikabubuti, o sa pinakamadilim na kahihinatnan.